I'm happy to announce, mga kababayan, na sa darating na 2026 ay tataas uli ang minimum wage dito sa Poland. Ako si Edrian, para dun sa mga hindi pa nakakakilala sa akin. At isa akong OFW dito sa Poland na nagkukwento ng aking karanasan ayon sa aking experience dito for more than 5 years. Para dun sa mga kababayan kong matagal na rin dito sa Poland, alam ng mga yan kung magkano yung per hour nila nung dumating sila dito hanggang sa taong ito, di ba? Napakaganda na ng per hour dito sa Poland. Ang ibig sabihin ay gumaganda ang ekonomiya ng Poland, dumadami ang investor, at dumadami rin ang trabaho, kaya sila nag-hire ng foreign workers. Saksi ako dyan, mga kababayan, dahil nga sabi ko sa inyo, more than 5 years na ako dito sa Poland at nag-start ako ng 14 zloty per hour dito sa Poland. Kaya ikaw na nangangarap pa lang pumunta dito at yung kakadating pa lang, isipin mo yung mga sinabi ko dito sa video na to dahil lahat yan ay totoo base sa aking experience yan for more than 5 years dito sa Poland. At hanggang sa ngayon ay na-motivate pa rin akong magtrabaho dito sa Poland dahil alam nyo naman, sabi ko nga sa inyo, kung wala nang pagsubok, wala nang improvement. Ganyan lagi yung batayan ko sa sarili ko. Kaya humanap din kayo ng magiging motivation ninyo sa sarili ninyo at i-push ninyo yung mga bagay na kaya nyo pa at i-improve yung mga bagay na kaya nyo pa. Kasi nothing is impossible, sabi nga, di ba? So bilang isang kababayan nyo, bilang isang OFW, ay binabahagi ko yung mga experience, yung mga karanasan ko, yung mga katotohanan na nai-experience ko for more than 5 years dito sa Poland. Kaya naman, kung ikaw ay pinapanghinaan ng loob, kung ikaw ay nawawalan ng motivation, kung ikaw ay nagda-doubt sa sarili mo, isipin mo yung mga kababayan natin na gustong pumunta dito para magtrabaho. Ikaw na nandito na, ikaw na may trabaho na, ikaw na kumikita na ng zloty, magpasalamat ka na lang dahil pinagpala ka ng Panginoon. Pinagpala tayo ng Panginoon dahil pinagkalooban tayo na makapagtrabaho dito. Although kahit na malayo tayo sa pamilya natin, malakas at motivated tayo at nalalampasan natin yung bawat pagsubok kahit na malayo tayo sa ating pamilya.
Ganito kaganda dito sa Poland. Dahil mababa ang percentage ng corruption dito sa bansang Poland. Lahat ay sumusunod, especially yung mga employer, yung mga agency. Yun yung isa sa pinakamagandang na-experience ko dito sa Poland sa loob ng 5 taon na pagtatrabaho at paninirahan dito sa bansang Poland. Kaya naibahagi ko lang sa inyo, ngayong darating na taong 2026 ay may pagtaas ulit ang minimum wage at may experience yan ng lahat ng naka-minimum salary. Ano. Kaya abangan nyo yan, mag-update kayo sa mga employer, sa mga agency ninyo, at syempre, tumutok kayo sa mga video na katulad nito or tumutok kayo sa aking channel or sa aking Facebook account dahil i-update ko yan kapag naipatupad na ng gobyerno next year dito sa Poland. Isang napakagandang experience din ang makapagtrabaho sa Poland. So sa loob ng 5 taon na paninirahan, ito nakikita nyo naman, napakaganda ng kapaligiran, malinis, safe, at mababa yung crime dito sa bansang Poland. At ang isa pa, 85% ng population dito ay Roman Catholic. At yung mga kabataan ay nai-enjoy pa nila yung buhay na kumbaga ay buhay sa probinsya kahit na nasa malaking syudad sila dito, especially dito sa syudad na tinitirhan ko. Kung makikita nyo, ito ay kagubatan, pero yung baba ay puro apartment. Napakalaking syudad din ng Gdynia, mga kababayan. Kaya't masasabi ko na safety, malinis, at ito, nagpalit na ulit ang kapaligiran or ang klima dito sa Poland. Ngayon ay winter season na, halos wala na kayong nakikitang dahon. Kamakailan, nung gumawa lang ako ng video ay brown yung kapaligiran. So ngayon ay stick na lang, pero buhay pa yung mga puno na yan, mga kababayan. So napakasarap balik-balikan ng experience, ng alaala, especially kung mapag-isa kang OFW. Kumbaga parang na-adapt ko na rin yung buhay ng mga Polish. Yung ibang mga Polish kasi mapag-isa, nakakasurvive naman kasi maganda naman ang culture dito sa bansang Poland. Dahil kinakailangan mo lang i-survive, mabuhay mag-isa, mag-adjust. Ang sarap balik-balikan ng alaala, especially kung na-experience nyo dito sa Poland yung pandemic. Ano, kasi nandito ako sa Poland, pandemic, na-experience ko yan. Napakaraming pagsubok na dumaan. At masasayang alaala, malungkot. Marami ring mga kaibigan ang dumaan, mga naging katrabaho mong Pilipino na mabilis mag-give up sa trabaho, sumuko dahil sa paniniwala nila na makakahanap sila ng maayos na trabaho, mataas na sahod. Masarap balik-balikan yan. Kumbaga parang nagiging motivation mo ang mga ganyang alaala, mga ganong experience kasama yung kapwa natin Pilipino dito sa Poland. Isang magandang experience din yan sa akin bilang isang OFW rin. So, alam nyo naman, kung walang experience, kung walang struggle, kung walang pagsubok, hindi tayo mag-i-improve or hindi natin masasabi na nag-i-improve tayo. So, napakaraming magagandang alaala, malungkot, na minsan ay natatawa na lang ako na napagdaanan ko yung ganong sitwasyon. Kaya naman, ikaw na nangangarap pa lang makapasok or makapagtrabaho sa Poland, pilitin mo yung sarili mo, i-push mo yung sarili mo kung talagang pangarap mo makapasok or makapagtrabaho dito sa Poland. Dahil Ikaw lang, sarili mo lang ang gagawa ng lahat. Lahat ng kapamilya mo ay gabay lamang, financial support. So yung iba ay tutulong sa financial, pero at the end, I think ikaw at ikaw pa rin ang gagawa ng lahat.
Para sa mga kababayan kong hindi pa nakakakilala sa akin, ako si Edrian at isa akong OFW dito sa Poland, mga kababayan. Kung hindi mo pa nakiklik yung subscription or subscribe dito sa aking YouTube channel, pakisubscribe mo na para maging updated ka patungkol sa kwento ng buhay ko, sa documentary ng buhay ko dito sa Poland. At paki-like mo na rin, mag-comment ka na rin, magbigay ka na rin ng katanungan kung magustuhan mo yung mga video ko dito sa aking YouTube, mga kababayan. At syempre, meron ding Facebook si Kabayan dahil si Kabayan ay Pilipino. Kaya kung meron ka pang time, pakipasyalan mo na rin, paki-follow mo na rin yung Facebook account ko na Edrian Wagan. At hopefully ay mag-grow ka rin dito sa Poland kung nandito ka na at kung paparating ka pa lang at nagpaplano ka pa lang pumunta dito. Hopefully ay magkita-kita tayo dito sa mga susunod na buwan, susunod na taon, at syempre kayo at ako ang magiging community dito sa Poland, tayong mga OFW. Kaya maging masaya tayo sa bawat araw, maging motivated at lampasan yung mga pagsubok na dumadating sa ating buhay. Para sa akin ay isang hamon lamang yan at isang magandang motivation ang mga pagsubok na dumadating sa akin dito sa Poland. Kaya magkita-kita tayo sa mga susunod kong video, mga kababayan, and God bless.